Kapatid, ako ay nakapanood ng uh, mga iba't ibang mga videos regarding health. So isa sa mga sinasabi nilang kailangan mong gawin para humaba yung buhay mo is mag-develop ng lean muscle. So huwag kayong matakot na magpalaki ng muscle para may magsusupport sa atin hanggang sa ating pagtanda. Ngayon, uh, nakakatawa man yung itsura ko rito pero ipapakita ko kasi routine to na ginawa ko, yung kaya ko lang and yung feeling ko nakakatulong sa katawan ko. Kasi tulit ko na ginawa to. Pero Johan, kung ikaw ay nakikinig Johan, at ang iba ko pang mga viewers na mas bata, ibang makakapanood dito, sana gawin niyong bisyo ang pag-eehersisyo. Kasi uh, napakalaki ng tulong ng ehersisyo sa tao. Malalabanan mo ang depression, makakapag-develop ka ng muscle, magkakaroon ka ng mobility, flexibility na makakatulong sa iyo sa iyong buhay, sa pang-araw-araw na gawain, sa pag-akyat baba mo ng hagdanan, may buhat ka sa lahat ng aspeto ng buhay. Hindi pa pwedeng intellectual ka lang o magaling ka lang sa anumang ginagawa mo. Lahat ng activities involves a healthy body. For example, doktor ka. O paano ka mag-opera ng pasyente kung may sakit ka? O kunwari, ikaw ay mekaniko, paano ka magtututuwa drone kung ikaw ay mahina? O paano kung ikaw ay abogado? Paano ka pupunta ng korte kung ikaw ay lampa? Hindi ka, uh, for example, wala kang parking sa korte, hindi ka makapagmotor, hindi ka healthy, gusto mo nakaupo ka lang sa kotse. Hindi ganon. You have to be healthy sa buhay mo. You have to be healthy and strong. Ang good health at saka yung lakas ng katawan, yan yung bagay na hindi mo yan mabibili. Bagkus yan ay pinaghihirapan. So bagamat pangit yung magiging itsura ko ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang routine ko. Sana Johan, uh, magawa mo ito ng mas maaga. Maging bisyo mo ang mag-ehersisyo. Okay, kung mapapansin nyo, binilisan ko, one point five ko ang speed ng video na yan para lang masyado kasing mahaba. Eh, abutin siguro ng thirty minutes. So, ayan, clap sa taas, likod, harap. Yan ang ginagawa ko. Konting tikdi, tapos stretching. Yan ang ginagawa ko para lang buhayin ko ng konti yung katawan ko. Uh, malaki ang tulong yan sa akin kasi masakit lagi yung mga balikat ko. Ayan, naglalak lagi yung wrists ko. Kaya ginagawa ko yan, mga ganyan. Yung siko ko, naglalak. Yan, ginagawa ko yan. May halong breathing yan. Inhale, exhale. And then, inhale, exhale. <sighs> Tapos yan. <laughs> Ganon yung breathing yan. Yan din. <laughs> Yan, tuhod naman. Yan, binubuhay mo ng konti. Just konting padyak-padyak, konting padyak-padyak. Hindi naman siya komplikado pero necessary para mag-proceed ka sa ibang exercise. So, ito sa mga bata at sa anak ko, kung mapapanood mo ito, ito yung mobility natin particularly sa hips at saka dun sa mga ibang parts ng katawan natin.
Ayan. Ito, abot ko dati yung, nung maliit ako, abot ko dati ang tuhod ko. Kaso, masyado nang matigas ngayon, hindi, tsaka malaki yung tiyan ko. So, pero pinipilit pa rin natin mag-exercise for the sake of makagalaw tayo na maayos. Yan, naglalak na yung legs ko ngayon. Naglalak na, ayan oh. Yan, pinipilit ko na lang yan. Pero kung nakasanayan mo sana yan, na everyday mong ginagawa nung bata ka pa, hindi sana, uh, pampaganda na ng katawan, tsaka mas advanced exercises. Pero okay na yan. Ito yung nakikita ko na sustainable na uri ng ehersisyo. Yan, para sa hips din to. At saka mobility rin ng ankles natin kasi lagi akong, uh, nagkakaproblema sa paa. Yan, pag tumatanda ka talagang ganon. So you have to prepare. So ako yung exercises ko is para na lang makakilos eh. Hindi naman siya para magpaganda ng katawan talaga o maging model ng bench. <laughs> Uh, ito ay para na lang makakilos. Ito naman dahil may problema ako sa wrist. Lagi at mahina yung aking mga daliri. So, ah hindi, hindi pa pala yun. Ito breathing muna to. The cat cow. Pero kulang yung angat ko sa likod. You know. Breathing yan. Uh, tapos, <sighs> ganon. Ito yung sinasabi kong para sa daliri dahil mahina yung daliri ko. Kaya ina-exercise natin yung daliri natin. Tinutukuran natin ang weight yan. Yung weight ko. Habang nakaluhod. Ayan. Pang-iwas din sa carpal tunnel syndrome. Ito naman yung para sa wrist. Masyadong mahina yung wrist ko. Masyadong mahina. Mahina lahat. Especially kapag ka ikaw nagkaedad. Tapos, uh, hindi ka nag-exercise. Kahit na sabihin mong gumagawa ka ng mga activities, kunwari karpintero ka, you still need to exercise kasi mahihirapan ka nang mag-move. Ito, stretching naman ito ng ating braso. Yan. Tapos naka-stretch din yung aking ankles dyan. Inuupuan ko yung ankles ko. Ito mapangit tignan. Boink! Nakakatawa siya pero para sa hips din yan. Mobility ng hips. Ini-stretch niya rin yung aking braso dyan in the process kasi nakatukod ako doon. Yan. O, yan. Medyo pagpag ng konti ng balikat.
Ito naman, nakaluhod na lang tayo mag-push up ngayon kasi ang purpose lang natin is, uh, yung basic movement na yan, parang to push something. Eh, yun na lang yung ginagawa natin. Uh, hindi ko na kasi kaya yung push up sundalo o magpaka-marine o magpaka... Uh, meron lang ako sustainable na ginagawa sa aking katawan na ang mungkahi ko sa mga ordinaryong tao, mga nag-opisina, sa mga bata, gawin nila as early as possible. Ito, mali ang mga form ko. Uh, especially pag expert yung nakapanood nito, sasabihin niya mali yung form mo, pero uh, may improve pa naman yan hopefully. And pagkabata ka, sa anak ko at sa mga kabataan makakanood, gawin nyo to, gawin yung bisyo mag-ehersisyo para mas maganda kayong tignan pag kayo nag-exercise, di kayo mataba. Na katulad ko na parang hirap na hirap na. Ito naman push up, hindi, hindi na nasasagad oh, hanggang dyan lang. Oh. Actually may injury ako sa chest ngayon, pero hindi naman siya pagdadahilan.
Os.
Kaya pa naman, pero mali yung form at kulang, hindi tayo nakakasagad sa ating, uh, dapat kasi halos sumayad eh. Yung dibdib pag nag-push. Yan ang ginagawa ko naman na stretch yan and this one. Para dun sa ating paa, no? At least naipakita natin dun. Okay, ngayon naman, ano ba yung next? Magpapahinga ba ako dito? Or what? Ah, ito yung, yan, in-stretch ko muna yung sakong ko. Tapos nag-pike push-ups tayo. Ito yata yung tinatawag na pike push-ups. Tapos tinukod ko yung aking noo na ganyan to exercise yung aking neck and then lumuhod ako. Ginagawa ko naman yung movement na yan para sa aking shoulders, braso, dibdib na sumakit, tumigas. Ayan, so pike push-ups ang tawag doon. Tapos sa mga sundalo, may tawag sila doon, tud-, ano yun, tungtong ulo ba yun? Yan, nakapag-push up tayo ng konting regular pero masakit. Masyado na masakit yung injury ko sa dibdib at saka masyado na rin akong mabigat. <clears throat> So, mas maganda sana ang mungkahi ko para sa isang healthy and capable na tao, at least forty regular push-ups sana. Sa akin, pang... Ito, ito naman, ano to, uh, lower abdominal na exercise din at the same time, yung legs. Yung sa may bandang hita ko naglalak, tumutunog-tunog yan.
Ito naman, para sa puwet, para sa legs, para sa pag sumasakit yung lower back ko, ito rin yung therapy ko. Yan, nakakapag-release ako sa ganyang paraan. And pagka magre-research kayo ng Kegel exercises, ayun. So bakit ito lang ang uri ng sit-up na ginagawa natin, yung para sa lower lang? Kasi hindi naman sustainable na pagandahin mo yung abs mo kagaya ng isang artista. Hindi lahat magagawa yun. So, wala na, pag napaganda mo yung lower abs mo, usually sumusunod naman yung buong tiyan mo. Ayan, so ito naman, nag-bending yung bending tayo, tinukod ko yung ulo ko dyan. Neck exercise ko rin yan. Yung paraan na yon. So para lang gumana yung katawan natin. Pangit tignan, pero ganun talaga. Sana yung anak ko, ah, sana pagka napanood niya to, gagayahin niya at mas, mas mag-i-improve siya. Ayan, tayo ay pawis na pawis. Maglalagay ulit tayo ng medyas para ang hirap kasi ng mga ibang exercises pagka may medyas kasi hindi dumudulas yung paa. Kagaya kanina na nag-bending tayo, tapos tumukod tayo sa ating uh, bumbunan, no? Pero syempre sa mga kabataan, uh, bagamat simple lang yung ehersisyo natin, alalay lang, baka naman ma-injury. So hindi naman tayo nag-exercise para magpasikat, nag-exercise tayo para sa ating katawan. At ang mga ehersisyo, hindi dapat magdudulot sa inyo ng injury. So yan, may ako, may injury ako sa siko sa paggawa ko naman ng bubong doon sa bahay nila Liz. Ayan. So ito naman, hindi ako nagwe-weights na traditional, bato lang ang ginagamit ko, medyo mabigat na bato. Yan, ginagano ko ng konti, nililipat ko, ginagano ko ng konti, nililipat ko para lang yung biceps, yung braso, yung grip, may konting lakas. Yan. Uh, more on functional yung pinapakita ko dito. Sana yung mga kabataan at yung anak ko, sana pag napanood niya to, gagayahin niya and hopefully ma-improve niya pa. Uh, maraming maling form, wala namang perpekto, pero bayaan nyo na lang. Ang mahalaga hindi ka mai-injure. Ang mahalaga yung tina-target mo na gawin, magawa mo. So ito para sa chest yan. Tsaka syempre sa kamay na rin, sa braso, sa grip and everything. Ayan, pagod na ako nun. Pero ang maganda, habang nagre-rest ako, eh, nai-stretch yung aking ankles.
Nahuli lang ako ng paglalapat ng boses pero pinakita ko yung braso ko na may konting muscle. Kailangan natin yan sa buhay eh. Ito naman kung mapapansin nyo, lumalagpas yung tuhod ko doon sa aking, uh, paa para sa sakong yan. At saka of course sa legs na rin. Ito naman hindi na lumalagpas yung tuhod. Mas, mas more on sa hips and dun sa ilalim ng ating hita, yung ilalim na portion. Ito yung nakatulong sa akin para suportahan ko o para alisin ko yung pananakit ng aking binti at tuhod sa pagbaba ko ng hagdanan. Kasi dahil ako ay overweight at kulang sa, sa exercise and at the same time mahina yung mga kasukasuan ko. Ito yung mga exercise na nakatulong sa akin para gumalaw yung dugo dyan sa area na yan, lumakas ng konti. And, uh, at the same time, hindi siya masyadong abuse, abused yung katawan. O, ito naman ay parang heel and toe, heel and toe. Ayun, para naman yun sa ating, uh, tawag dito, yung sa likod ng binti. Ayan. Saka para na rin dun sa ating ankles, paa. So habang nagpapahinga ko yan, sinisingit-singit ko lang yan para lang makabuhat pa tayo kahit na may edad na. Ayan, medyo mabigat-bigat na ba ito? Nililipat-lipat ko lang sa kamay. Kabilang paa naman. Yan, kung napapansin nyo yan, lumalagpas. Magkakamali lang ako ng form minsan, pero dapat lumalagpas dyan yung tuhod ko to emphasize yung para dun sa upper na hita ko at saka yung aking, uh, paa. Ito naman yung para sa ilalim naman to ng ating hita. Ganon din dito. Ito yung sumalba sa akin sa hirap kong bumaba ng hagdanan at hirap kong umakyat ng hagdanan. Pag marami ka ng pinagdaan ng injury, marami kang, uh, pagod sa buhay, wear and tear, tinatawag nila. Hindi naman tayo atleta pero marami tayong pinagdaan ng mahihirap. So ang katawan natin may, may wear and tear. Tapos pag napabayaan mo, hindi ka nag-exercise, hindi ka nag, nag, uh, hindi mo therapy yung sarili mo. So ito, paraan ko tong i-therapy yung sarili ko rather than magpunta pa ako sa P T kasi mahal eh. So as long as kaya kong kumilos, i-improve ko ng konti yung kalidad ng aking pagkilos, okay na yun. Diba? Yeah, medyo mabigat para sa akin yung bato na yun. Okay, ano bang gagawin ko rito? Ako yata ay magpapahinga muna. Ayan. So hindi ko na inedit yan, pinakita ko lang yung buong routine. And sa mga kabataan, once again, talaga mag-exercise kayo.
Okay, ito nag-stretch ako ng konti. Yan. Okay, tinataas ko yung heels ko na ganyan. Para naman yan sa front ng aking binti. Tapos yan, habang nakatikdi, ginagawa ko yan. Dahan-dahan lang, hindi ko kaya mag all the way na stretch. Ayan, tinawag lang tayo ng isa nating uh, boarder slash friend. Friend siya ng Tito Nico mo, Johan. Uh, at uh, nagbayad siya sa atin. Ililibre niya raw tayo mamaya dahil nagsweldo siya. So congratulations. Shout out muna tayo kay Atan Jonathan Zubiri at uh, siya ay breadwinner. Ito naman yung next na move natin. Ayan. Okay, exercise ko yan sa ankles. Tinutukuran ko yung ankles dahil nagka-injury na ako dyan. So parang tinutukuran ko siyang ganun para may maluwag kasi doon sa ankles ko dati na ngayon medyo nag-firm. Ayan, nagdi-deep squat. Sinusubukan natin mag-deep squat pero malaki masyado yung tiyan natin at kulang sa flexibility pa yung aking heels. So, ganyan muna. And yan, stretch na pa ganyan. Hindi ko sinasagad. Ito naman, side stretch. Nakatukod yung kaliwa kong paa yan, pero parang kanan. Pag tinim, pero left foot ko talaga yan. Yan yung malakas ko eh. Kaya niyang mag-isa, kaya niyang tumayong mag-isang ganon. Kaso hindi ko na pinepwersa. And then this movement para sa hips. Uh, para sa hips yon. And then ito rin. Pinatikim muna ako ng lutong ulam. Yung kung okay na ba yung ulam na hapunan natin for today. And syempre si Buddy. And si Buddy ang uh, dog na, unang dog na kasama namin sa loob ng bahay. Baby baby natin yan. Ayan, so nag-stretch tayo, naka ganon ang itsura. Yan. Yan yung sinasabi nilang world's greatest stretch. Okay, kabila naman. So, kanan, kanan naman. Ang next. Ayan, pagod na ako niyan. Pero kailangan pantay. Ayan. Kanan. Ay, hindi ko yan kayang i-flatten pa yung paa ko ng sa ganyan pamamaraan eh. So, ang gagawin ko, pag in-adjust ko na yung yan. Uh, yan naman, yung in-adjust ko na naka-flat siya yan, pero nakatukod ako doon sa likod. Mas mahina kasi yung aking kanan na paa na mag-support ng weight. So, ayan, kausap ko yung asawa ko dyan. Uh, nag-abono siya sa order ko sa online shopping. So, kinikwentahan niya ako kung ginupitan ko ba siya. Charis! And yan, ito yata yung pigeon post something. Hindi ko alam yung tawag. Basta yan yung stretch na ginagawa ko para sa hips. And at the same time, yung world's greatest stretch na tinatawag nila.
And then after nyan, done na. Yun na yung routine. Ginagawa, nagagaganyan na lang ako. Uh, that is to support, kung kaya ko ba supportahan yung sarili ko ng one hand. Basically, bow as a sign of respect. Goodbye.